Ang pangkalahatang sekretaryo ng AC sa ika-80 anibersaryo ng pagtitipon ng organisasyon ay binigyang diin na ang internasyonal na batas panghumanitarian ay nilalabag sa buong mundo, na nagreresulta sa paghihirap ng mga sibilyan at nanawagan para sa muling pagtutulak ng pangako mula sa mga lider ng mundo sa mataas na antas na pangkalahatang asembleya ng United Nations ngayong linggo.
AC, ngayon ay nilagdaan ng Qatar ang isang pandaigdigang deklarasyon para sa mas malaking proteksyon ng mga tauhang panghumanitarian sa mga lugar ng sigalot, na ngayon ay tinanggap na ng mahigit 100 bansa sa nagpapatuloy na pangkalahatang sesyon ng AC.
Nanganganib na gutom sa Gaza, na idineklara ng AC isang buwan na ang nakalipas, ay lalong lumalala dahil sa patuloy na kakulangan sa pagkain, kalusugan at gasolina, na pinalala pa ng mga kamakailang operasyong militar at mga blockade sa tulong. Ang mga lider at organisasyon sa buong mundo ay nananawagan sa Israel na payagan ang mga humanitarian na interbensyon na pinamumunuan ng AC at upang kumilos ng matatag ang pandaigdigang komunidad.
Mga lider mula sa Red Cross at Red Crescent ay nagkita sa Malaysia, nagbababala tungkol sa pagtaas ng mga kalamidad at sigalot sa rehiyon, at nag-uusap tungkol sa mas malakas na paghahanda upang harapin ang mga sunod-sunod na krisis panghumanitarian. Ang mga panawagan para sa tulong panghumanitarian ay kasalukuyang humaharap sa malaking kakulangan sa pondo, US dollars 25 bilyon, na lalong pinahina ng mga pagbawas sa donasyon, partikular ang pagbawas sa tulong mula sa ESIT na inutos ni Donald Trump, habang ang mga pangangailangan mula sa mga armadong sigalot tulad ng Gaza, Sudan, Yemen at mga kalamidad ay nasa pinakamataas na antas.
Lumalawak ang haka-haka na si Cardinal Vincent Nichols, ang pinuno ng Simbahang Katolika sa England at Wales, ay maaaring magretiro sa lalong madaling panahon habang papalapit siya sa kanyang ika-80 na kaarawan. Ayon sa ulat, walang nakatakdang iskedyul siya sa Oktubre. Inaasahang magtatagal ang isang mahabang proseso sa Vatican upang magtalaga ng kapalit.
Sa isang bihirang magkasanib na pahayag, pinuna ng mga senior na lider ng simbahan sa Britanya ang maling paggamit ng Kristyanismo sa isang kamakailang Marso sa kanan sa London. Ang mga lagda, kabilang ang dating arsobispo ng Canterbury na si Rowan Williams, ay nagsabi na ang krus ay simbolo ng sakripisyo para sa iba, hindi ng pag-aalis.